Tuloy ang biyahe ng mga provincial bus sa B F C T Terminal sa Marikina City. Sa kabila ng suspensyong ipinataw ni Mayor Marcy Teodoro sa operasyon nito, sarado ang main gate ng terminal pero bukas ang passengers lounge para sa mga pasaherong may advance ticket o booking ngayong araw. Ayon kay Roger Millares, booking outlet personnel ng Southern View Bus, wala namang abiso sa suspensyon ng kanilang biyahe ngayong holiday season matapos ang sunog sa terminal kamakalawa. Bukod sa Southern View na biyaheng Iloilo, tuloy rin ang biyahe maging ng ibang bus na tumatakbo hanggang sa Bicol, Mindoro at Visayas at posibleng sa mga trucking lang umano ipinataw ang order. Agad nating nilinaw ito kay Mayor Marcy Teodoro sapagkat batay sa kanyang pagkumpirma sa D Z R H kahapon, suspended ang operasyon ng terminal habang nagpapatuloy ang investigasyon sa sunog. Ang kanyang sagot sa ating text message kasama ang operasyon ng bus sa hindi dapat bumibiyahe ngayong araw na ito. Nang atin namang tanungin ang mga bantay, tumanggi silang magbigay ng pahayag at pinahintay na lamang ang official statement ng B F C T. Patuloy sa pagdating ang mga pasaherong sakay ng taxi, motorcycle taxi at malayang nakapapasok sa mga hintayan ng biyahe habang bukas din ang mga stall ng paninda sa loob ng terminal sa kabila ng order ni Mayor Marcy. Linggo ng umaga, dalawang patay habang limang sugatan matapos ang sunog na sinasabing nagmula sa iligal na paputok na karga ng isang wing van. Isa sa tatlong nasunog na sasakyan, hindi pa rin matukoy kung sinong may-ari at kung paano nakapasok sa terminal. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.